Ugma ko sa di.
Oh?
Kung last December.
Asa nga ugma?
Ano ng mga bato?
Oh.
Eh, ilan yan ito dito?
Oo, kay tago na sila. Oo, sa gilid no. Dili ba manaugan?
So ayan guys, mayroon siyang uh, swing. Ayan. Malaking swing at saka ito yung cave niya dito oh. Yan, diretso sa baba. Yan, bababa tayo doon mamaya. So, punta muna tayo dito. Napakagandang lugar guys. So mamaya tayo maligo no. Ikot-ikot muna tayo.
Kin!
Sumunod ba?
Sumunod ba si Kin?
Wala. Lawak pala to. So ano to, may ilog. Tubod. Palubat na ako eh. Napagod na sa isa. Oh, aso nandito pala yung taniman nilang ubas.
Puro cabbage na rin eh. Bubo, bubo.
Pacific. Pacific Ocean. Tapos pupunta tayo dito sa taniman nila ng ubas. Tingnan natin may bunga na. Hinihingal ako guys. So galing kami doon. Sa akyat dito na naman. Sa taas.
Eh, pwede mo dayo ano.
So yan. Grabe ang taas na guys. Galing kami doon. Oh. Tatlong palapag na. Tatlong palapag. Seriously napagod. So ito. Dito pala sa tuktok. So yan yung view. Oh.
Paglikuan na, kuan na, hinakuan.
Oh, pagulin.
Uling.
Ngurot ng grip.
Grapes. Pasok tayo dito.
Grape farm.
Tubo din grapes dire. Sabi na kung di. Grapes. So dito tayo sa taniman ni Ate Dina, no. Kaso wala nang bunga, na harvest niya yata. Puro buti na lang yung bunga niya guys. Harvest niya yata yung bunga nito. Yan. Tapos ito yung pinakatuktok. Wow.
Wow.
Mapapawaw ka sa view dito, no. Ito na yung pinakatuktok niya.
Ah, bitan niya. Mga iway ko.
Yan.
Itago na dali.
Kaso tagilid.